Sinugod nga pala si Tampo sa ospital. Para nga pala hindi malungkot si Tampo, ay binilan siya ng redpox at dragon fly. Kaya naman sobrang saya nga pala dito ni Tampo. Kaya nga pala ay gumaling na siya. Alas dose nga pala ng gabi, sinugod si Tampo sa ospital. Dahil nga pala hindi nababa yung lagnat niya. Umaabot kasi ng forty. Kaya naman hindi nga pala mapakali sila Papa Tampi kay Tampo. Napagpasyahan nga pala ito dalhin sa ospital. Dahil nga pala nung isang beses ay nanginig siya. Dahil nga pala nung bata siya ay nakonvulsyon siya. Dahil nga pala kung ano-ano nakikita ni Tampo. Kaya naman takot na nga pala sila Papa Tampi na mangyari yon. Dito nga pala ay mas maganda kung agapan kagad. Grabe kasi nung nangyari nung nakaraan. Dahil nga pala ang dami niya nakikita ng mga multo. Nung kinabukasan nga pala ay dumating na yung order ni Papa Tampi. Saktong-sakto nga pala ito, ibibigay niya ito kay Tampo. Kaya naman binuno nga pala ni Papa Tampi yung dragon fly. Kasi nga pala yung redpox ay buo na. Panigurado nga pala ay magiging masaya dito si Tampo. Kahit nga pala papaano ay mabawasan ng kanyang kalungkutan. Para nga pala mabilis gumaling si Tampo. Kasi nga pala matagal na siya nagpapabili nito. Dahil nga pala ilalagay niya ito sa bag niya. Pagkatapos nga pala ay nabuo na ni Papa Tampi. Ito nga pala kung nakikita niya sobrang ganda. Kaso nga pala nawawala yung raccoon. Kaya naman dinanap muna ni Papa Tampi. Kaya mga kadanday bida, okay na nga pala, kompleto na sila. Dito nga pala sabihin niyo kung may kulang pa. Dito nga pala idadalhin na ito ni Papa Tampi. Kaya naman nilagay na nga pala ni Papa Tampi sa bag niya. Dito nga pala alam ko na matutuwa si Tampo. Meron nga pala dala si Papa Tampi na ulam. Kaya naman nagpaalam na nga pala sa akin si Papa Tampi. Magbabantay nga pala muna ako sa bahay. Papahinga rin pala. Dahil nga pala meron pa akong ubo at sipon. Pero nga pala pagaling na ako. Dito nga pala ibabiyahe na si Papa Tampi. Medyo nga pala malapit lang dito ang ospital. Dito nga pala habang nabiyahe si Papa Tampi napuwing siya. Dahil nga pala yung pilik mata niya ay pumasok sa loob ng mata niya. Awit sa'yo, Papa Tampi. Ito nga pala yung bagong ospital namin sa Cabuyao. Pumasok na nga pala si Papa Tampi sa loob. Nagpark nga muna pala si Papa Tampi sa parking lot. Dito nga pala nag-face mask siya. Dahil nga pala hindi daw makakapasok pag walang face mask. Dito nga pala nasa loob na siya. Nakatulog nga pala dito si Mama Tampi. Dito nga pala ibibigyan na ni Papa Tampi kay Tampo. Nakikita ko nga pala sa pagmumukha ni Tampo na sobrang saya niya. Dito nga pala ang unang binigay ni Papa Tampi yung dragon fly. Ang sumunod nga pala na binigay ni Papa Tampi, redpox at raccoon. Kaya naman sobrang saya talaga dito ni Tampo. Dahil nga pala nagkaroon na siya ng ganyan. May ilalagay niya nga pala ito sa bag niya. Dito nga pala pinapakain na ni Papa Tampi si Tampo. Para nga pala magkaroon siya ng lakas. Dito nga pala nilalaro niya na si Tampo. Para nga pala kahit papaano ay maaliw si Tampo. Siyempre nga pala bilang ama na ayaw niya malulungkot ang kanyang anak. Kaya nga pala lagi kami pinapasaya ni Papa Tampi. Dito nga pala naglalaro na sila ni Tampo. Medyo umiigil na nga pala dito si Tampo. Pero nga pala sa ngayon ay hindi pa sila pinapauwi. Kaya nga pala meron pa silang hinihintay. Pero nga pala ako ay namiss na miss ko na sila. Dahil nga pala gusto ko na makalaro si Tampo sa Grow Garden.